Grabe naman ang isang Paulo Avelino. Gagawin ang lahat. Maipakita lang kay Kim Chiu na totoo ito at hindi gagawa ng ikakasira ng kanilang samahan. Panibagong photoshoot na naman si Kim Chiu. Present na present lang naman rito si Paulo. Titig na titig ang aktor, pinagmamasdan ang naganap na photoshoot. In fairness kay Kimmy, sunod-sunod ang, ber- ang big brands. Kung noong mga nakaraang taon, ay paldo-paldo na ang kanyang brands, what more pa ngayon? Triple na ang pumapasok na endorsement sa kanilang dalawa. Payaman na ng payaman ang couple. Hindi na tayo magugulat doon. Dahil sobrang sipag naman kasi nila magtrabaho at focus lagi sa goal. Pansinin ninyo itong si Kim Chiu, ang daming cosmetics, fast food at mga clothing ang pinag-aagawan siya. Abangan niyo sa magpasikat kung gaano karami ang mga babanggitin ng mga brands. Isang endorsement pa nga lang, milyon na ang katumbas. What more pa kaya kung dalawa o higit pa? Ibang klase si Kim Chiu. Pinipilahan at pinag-aagawan. Very thankful kay Paulo. Todo alalay kay Kimmy sa mga ganap. Buto, buti na lang, nariyan ang happy pill niya. Hindi na basta mapapagod sa kanyang work. Kasi palaging may nakaalalay sa kanya na wala man si ex, mas better naman ang ipinalit ni Lord dito. Anong say ninyo?